So good morning mga paps. Welcome back sa aking munting channel, no? RM Alimokon Hunter Vlog. For today's video mga paps, mag forest hunting adventure tayo mga paps, no? Tsaka nandito na tayo sa spot mga paps. Dami nang umuhuni dyan mga paps. Yan. Yung dala kong pangati mga paps. Yan. Yung dala kong pangati mga paps ay si Puti Kuko mga paps. Yan. Yung veterano natin na si Puti Kuko, no? Yan ang dala kong pangati mga paps. Si Puti Kuko. So yan. So bago pala tayo mag-hunt mga paps, kasama si Puti Kuko sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Shoutout kay Galang TV, shoutout. Shoutout kay One Dolls Channel, shoutout. Shoutout na rin sa mga kasulid, no, mga ka-hunters. Shoutout kay Kuya Glenn TV, shoutout sa iyo bay. Michael Adobas, shoutout. Limix Vlog, shoutout. Tonix Birds TV, shoutout. Secret Hunter ng Bohol, shoutout na rin. At salamat sa palaging pagsubaybay, no. At sana suportahan ninyo yung bago kong channel. Ito yung bagong channel natin ngayon, no? RM Alimokon Hunter Vlog. So mga paps, yan. Parang gusto nang mag-hunt ni Puti Kuko mga paps. So dito na tayo sa spot mga paps, no. Yan. Ang dami ng muni dyan mga paps, oh. So, hindi na natin to patagalin mga paps. Tara, tara, let's go mga paps. So yun, mga paps, set up na natin si Puti Kuko mga paps.
So ito mga paps.
So yun mga paps. Grabe kawais mga paps. Diyan sa mga paps oh, dati. Eh, galing siya dun. Napakawais mga paps. Oh. Yan. Dalawang beses siya nag atim sa ating pangati mga paps na si Puti Kuko, no. Then bumalik siya dun. Then bumalik dito siya to. Umano mga paps. Diyan. Tsaka nakuha din dyan sa limlim pugad ni Puti Kuko mga paps. Yan. Dali mga paps. Mga paps, set up natin si Puti Kuko mga paps.
So yun mga paps, dumapo yung napakagandang alpas mga paps, no? Isang lalaki. Dalawa sana mga paps. Ito nandun isa mga paps, oh. Pagdapo dito yung ito mga paps, akala ko susunod yung isa mga paps. Eh, lumambitin na ito mga paps. So umalis. Sayang, hindi sumunod yung isa mga paps, no? Yan.
Laking alpas mga paps. Kala ko mag double cuts mga paps. Parang nakapansin kaagad yung isa sa Parang nakapansin yung isa sa paglambitin niya mga paps, no? So hindi na sumunod, umalis. Sayang mga paps, akala ko mag double cuts mga paps. Yun, napakalaking alpas mga paps, no? Huli natin mga paps, no? So yun mga paps, no? Umuwi na kami ni Puti Kuko mga paps. <laughs> Yun, huli pa si Puti Kuko mga paps. Nabitin siya sa hunt mga paps. So dalawang huli na tayo mga paps, no? Sa pangalawang sit up mga paps, muntik na tayong mag double cuts. Kung hindi lang lumambitin yung ano, yung unang dumapo, so mag double cut sana. So yun, dalawang huli lang tayo, no? So yun, muhuni pa si ano mga paps. Yan, kalimlimpugad pa si Puti Kuko. At yun, salamat sa pagsubaybay, no, sa aking munting channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunt ko mga paps. So sa mga solid viewers, solid subscriber, mga silent hunter at mga silent subscriber, silent viewers, salamat sa pagsubaybay, no. Hanggang dito na lang yung video at salamat na rin ng marami. So bye bye mga paps.